Hi, good morning, good morning mga kabadak. Ah, naa ta diri sa Island City Mall. Kinsa man tong gustong mo visit diri sa main car park Island City Mall na mga baligya nga mga kuan mga kabagdok. Mga furniture, tanaw ni mga kabagdok. Ah. May mga baligya diri sa nag Sandugo Top Trades Expo sila mga kabagdok. Taman sa twenty-two. Ah, visit mo pod sa lower ground floor diya sa Pizza Activity Center. Daghan sa mga tinda adto nga kalain-laing mga lalawigan ang ilang mga pang-expert na Cebu, Negros, Dumaguete, basta mga Region seven mga kabagdok, naa poy Siquijor. Tanaw ni mga kabagdok. Nice kaayo mga kabagdok. Oh. Gusto mo mo visit diri sa Island City Mall, main car park diri kilid sa mall jud mga kabagdok. Nice kaayo mga tinda diri mga kabagdok oh. Ha? Tigas. Tigas mga kabagdok ah. Nice kaayo mga kabagdok ah. Kinsay gustong mo palit diya diri, visit mo sa Island City Mall main car park. Taman ni sa twenty-two mga kabagdok. Mga mga kabagdok oh. Very nice. Yeah. Nice kaayo mga kabagdok ah. Huh? Nice kaayo mga paninda diri mga kabagdok. Mao mga kabagdok ah. Diri sa Island City Mall. Ah. Gusto mo mopalit diri sa mga pangkuana. Nice. Visit na mga kabagdok. Kay taman na ni sila karong twenty-two. Daghan sa mong mga baligya adto sa dili kay kanira sa gawas mga kabagdok. Naa pod sa sud kinadaghan ang baligya adto klase-klaseng mga baligya sa sud mga kabagdok. Mga pagkaon, mga delicacy sa kalain-laing mga Mga nidalo diri sa Sandugo. Sige sa man to wala pa kapa, kapa kabisit sa aming YouTube channel Kabagdek. Pakibagdek Lig-ong Manag-agaw and also sa aming Facebook page. Ah, saka na mo kabagdek kay mubagdek na ko. Ah, shout out there sa ang nanay. Nag-birthday karon. Thank you for watching and ingat po tayo palagi. Hi nanay, good morning. Happy happy birthday to you and ingat ka palagi. Mahal na mahal ka namo. Amping always and sorry nga mao ra to'y ang birthdayhan nimo pero ay kabalaka kay naa ra mi always. Mahal na mahal ka na. Amping always. I love you.